Sa loob nga ng pamamahay nga nitong si Dennis, nagsimula ng mangatog itong si Carol sa kakaibang ginagalaw nga nitong si Dennis, lalong-lalo na at bigla siyang nagwala. Nung mga time na sinubukan ni Carol na tanungin itong si Dennis kung nasaan siya, nung mga time na mangyari ang gabing namatay nga is nag-alibay lamang itong si Dennis na ayaw na niyang pag-usapan ang tungkol sa pangyayari ng pagkamatay nga nitong si Joy. Bukod pa roon ay tanging si Wilfred lamang umano ang makakasagot sa totoong pangyayari dahil ayon sa kanya naniniwala siya na si Wilfred ang may gawa sa pagkamatay nga nitong si Joy. Ngunit kinutuban na itong si uh, Carol. Nanginginig na siya sa takot, kinakabahan na siya. Subalit laging bumabalik-balik sa kanyang isipan ang sinabi nga nitong si Ronnie na sa oras makakahalata na nga itong si Dennis na tela may alam na itong si Carol, natitiyak nito na katapusan na niya. Kaya naman sinubukan ni Carol na ikontrol ang kanyang nararamdaman. Lumabas siya sa ang alibay niya ay magsi-C R lamang siya. Subalit nag-iikot siya sa paligid. Nagtataka siya sa kanyang mga nakita sapagkat ang daming mga nakaharang na puno. Tela haunted house ang pamamahay nga nitong si Dennis. At ang hindi pa niya maintindihan, tela nawawala ang signal. Para bang nasa bundok siya.
Matid
Na niyang may kakaibang nangyayari. Sinadya ito ni Dennis. Nang sa ganun ay hindi makontak ni Carol ang mga mahal niya sa buhay. Lalong-lalo na at nag-aalala na ito. Ang lahat ay naghihinala na. Samantalang siya ay patuloy pa rin sa kanyang misyon kung saan papaano makahanap nga ng ebidensya na magdidiin nga na talagang si Dennis ang may kagagawan sa pagkawala nga nitong si Joy. Naghanap siya sa basurahan at hinaglughog niya lahat. Nakita niya ang perlas kung saan ito nga ay nakakabit sa bracelet nga nitong si Joy at dito na napagtanto. Nung gabing mamatay nga itong si Joy ay naroon din siya sapagkat nasa sa kanya ang bracelet na binigay niya mismo kay Joy. Nakaramdam na ng matinding pagkabog ng dibdib itong si Carol. Batid na niya ang katotohanan tungkol kay Dennis. Subalit kailangan ay hindi ito mahahalata ni Dennis dahil matutsogi na nga siya at natitiyak nito na hindi na siya makakauwi pa ng buhay mula sa bahay nga nitong si Dennis. Ngunit mahahalata ni Dennis, biglang kumalabog ang naturang basurahan kaya naman walang alam si Carol na minamanmanan na siya ni Dennis. Naramdaman na ni Dennis na ginagamit lamang niya ang pagkakataon para makahanap ng ebidensya.
dahil
Doon ay gumawa na ng hakbang itong si Dennis kung papaano hindi makabalik itong si Carol.
Nagtimpla siya ng juice, ngunit ang juice na iyon ay may halong sleeping pills. At sa oras na mainom nga nito ni Carol, tiyak ay mawawala nito ng malay na magiging dahilan kung bakit magiging missing siya. Subalit mautak itong si Carol, hindi niya ininom ang naturang juice. Nagkunwari siya na maselan ang kanyang tiyan ay iniwanan na nga niya itong si Dennis. Sa sobrang takot niya ay umalis na nga siya para makatakas. Subalit nakasunod na nga sa kanya ang halimaw na si Dennis at may hawak na itong baril. Gulat na gulat siya. Ngunit hindi rin magtagal ay darating na rin itong si Santiago at itong uh, si Wilfred kung saan nalaman na rin nila ang kinaroroonan nga nitong si Carol. Batid nilang nasa delikadong sitwasyon itong si Carol. Nagtawag na rin ito ng mga backup para matulungan ma-rescue nga itong si Carol.